Guys, sa akong classmate taga Yutang, invite kami sa akong birthday sa bata. Salamat, Tar. Tara. Salamat, Tar. <laughs> Thank you so much, guys. May naglang pa ba na ako ng classmate? Pag nakakalimtan ako nila, ya pa ba dyan? Charot yan, mga kaigsuonan.
Kalimtan nimo yung bata, sir.
Mga Kagusok, oh, sa ako, mga bisita sa ako classmate. Oh. Dili kamo nakabalibayon, wala mo kaila sa ila.
Focus na doon.
Jari, jari. Yan, mga Kagusok, shout out sa mga viewers, mga followers natin.
Dito sa mama nimo, tanaw kang mama mo.
Tipog pa kamo duwa, oh. San?